Alam mo yung pakiramdam na may bago kang idea sa trabaho o negosyo. Tapos biglang may gumaya? Biglang sila ang pinuri. Biglang sila ang nauna.
Bakit? Kasi binuyangyang mo lahat ng plano mo. Predictable ka eh. Alam nila kung ano susunod mong gawin, kaya kang unahan. Sa diskarte, pag basang-basa ka, kahit anong galing mo, napapakinabangan ng iba. Pero kung unpredictable ka, tahimik ka lang, gumagalaw sa ilalim, biglang may resulta, tapos sila ang nagugulat.
Sa trabaho, sa negosyo, hindi lahat ng galaw mo kailangang i-announce. Minsan, mas malakas ang tikom ng bibig. Mas matalim ang diskarte na hindi pinapaalam. Tandaan mo to, ang galawang hindi nila nakita, yon ang pinaka nakakatakot. Tahimik ka lang. <laughs> Pero gumugulo ka sa likod.
Kung gusto mo pa ng ganitong klase ng video, i-like at i-share mo na tong post na to. At syempre, don't forget to follow LifeHackPH para lagi kang updated sa mga tips na pwedeng makatulong sa'yo. I-click mo na rin ang notification bell para ikaw ang unang makakita sa susunod kong content.